So, ayan guys, maghahanap tayo ng pagkain. So, nandito tayo ngayon sa Akbati Mall. So, kakain tayo ng lunch. So, dito tayo sa food court. Hanap, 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 hanap. So, binigyan kami ng 400. 400 lira. Ayan, oh. This is, eto, green salads. Gusto mo dyan? Gusto mo dyan? Arby's. Saan tayo?
Mahal na rin, no?
Oh, ang laki ng inano ng price, no? Kalahati. So, ayan.
140.
Hanap tayo ng makakainan dito. Ha? Ha? Ay, nandiyan pala sila. <laughs> Ayan. Ay, parang mukhang masarap to, ah. No? Mukhang masarap siya. Aray ko, ano ba to si Mila? Sige nga lang. <laughs> Ayan. Guys, ayan yung labas. So, tingin tayo dito kung mayroon dito tayong mapipiling pagkain. Ayan. Ha? Ayan yung menu nila, guys. So, hindi ko alam anong ayan. Mga pizza. Yan na lang kaya. Guys, nakapili na kami. Naka-order na rin. Ito na. Favorite na rin namin to. <laughs> Ayan, meron tayong biscuit. At, ha? Puro manok. Ayan.
Ayan, magmukbang na tayo, guys.
Oh, aha. Tapos meron tayong cola. Ayan. Say hi, Melodia. Oh.
Kain tayo, guys.
Ayan. So, kakain na ako, guys. Samahan niyo ako. Ayan.
Samahan niyo ako, guys, magmumukbang tayo.
<laughs> Kakain na si Inday. Ganon, di kayo marunong.
Ayan, guys. Kakain na tayo.
Tapos namin mag-ikot dito rin pala kami. Ano, mapupunta sa Popeyes. <laughs> Ayan.
Ang si Ate Mark,
Kain tayo. <laughs>
chicken pa rin.
Chicken pa rin kami.
Mahilig ko sa chicken, guys.
Ayan. Chicken. Ah, oh. Kain.
Mukbang.
Ay, dami din pala. Ang dami din guys. Ay, wala namang kanin. <laughs> Partner mo lang is rice. So, ayan. Sino may gusto nito? <laughs> Dali na. Kain tayo. <laughs> Sarap. Crispy guys. Silaw naman dito. Ito ko, silaw. So, magmukbang tayo ng manok lang. Sarap.
Kaya may gusto nito. <laughs> Dali na ba? <laughs> Pamain. <laughs> Oh, nakaka-crispy guys. Hindi ka na, pamain na. Sarap.
Sarap naman dyan sa influencers. Sa aking bibi. Oy, ang yummy TV. Sarap guys. Kain muna person.
Ito ang aking tanghalian. Ganun, hindi marunong. Ay, guys. Kain guys. Tapos na tayong kumain. Hindi ko naubos yung pagkain guys.
So, guys.
<laughs> So, ayan yun. Hindi ko naubos. <laughs> So, ayan pa. May natira pa tayo. Busog na si Inday. Hi, Milo. Ang silaw kasi dito. Ayan. Ganon. Di kayo marunong. Kagilok yarn. <laughs> <laughs> Ayan. Nandito kami guys.
Sa bunutan.
Ayan si Mila. Eh, kagilok yarn. Ayan si Milong. Naghihikab si Milo. <laughs>
Kapag ako yung gwardiya.
Ayan. Ayan. Tapos natin kumain, naglalakad-lakad tayo dito sa loob ng mall, guys. Ayan, silaw. Kasi may araw dito sa loob ng mall. Gusto niyo bang makita? <laughs> Ito sa loob ng mall. Butas yung bubong, pumapasok yung araw. So, ayan. So, ayan yung baba. May halaman nga dito, oh, sa loob ng mall. Andito kami sa Akbati Mall. So, ayan. <laughs> Silaw, kasi may araw. Ganon. Di kayo marunong. Saan si Milo? <laughs> Ayan si Milo. Iniwan natin si Milo doon. Tulala. <laughs> Kaway-kaway. <laughs> <laughs> So, kaiba dito guys, no? Kagilok. Ayan. Ayan, balikan na natin si Milo. Baka umiyak yun, iniwan ko. <laughs> Ayan, guys. Naantok si Milo. Nakikita niyo yan. <laughs> Antok yarn. <laughs> Milo, tingin naman dito, Milo. Ayan. <laughs> Wala doon sa mood, guys. Antok yarn. Oh, ayan. Naantok si Milo, guys. <laughs> Ganon. Ay, di ba? Kagilok yarn. T-shirt, t-shirt lang tayo, guys. At mainit ngayon dito sa Turkey. Ganon. Di kayo marunong. So, okay ba? Ang ganda ng ano. Wait. And, oh. Di ba ang cute? Oh. Ang cute niya. Ganda. So, pasok tayo dito sa De Facto. De Facto. Ayan. Ayan. Pasok tayo dito, guys. Ayan. Pasok tayo dito. Ayan. Kain tayo, guys. Ang asim ng ice cream. Pero marami siyang flavor, guys. Maraming fruits. Ayan, guys, oh, yung bubong. Alas 8 na mahigit pero maliwanag pa. Oh, nasa loob kami ng mall pa rin. So, 9 p.m. saka pa lang lulubog yung araw.
Ayan, dito kami kumakain ng ice cream. Ayan. Ayan. Ayan, ganda ni Melodian, no? <laughs> Ayan yung ice cream ko, guys. Ayan. Ayan, after namin mag-mall sa Akbati, dito naman kami sa labas, guys. Kala namin uuwi na. Yun pala, maghahanap pa ng magdi-dessert. Ayan. So, dito tayo. So, ayan. Dito tayo. John, ayun. Friends. Mga disco-disco. <laughs> Cave Donyasi. Ayan guys, nasa taas kami, magko-coffee kami. Kasi kumain kami sa mall. Ayan. Pili lang dyan ng coffee. Daming coffee, oh. Oh. Ayan. Coffee. Mamimili ka lang kung anong gusto mong flavor dyan. So, magko-coffee tayo, guys. Guys, oh, ang baba. Wow. Coffee-coffee tayo. Iba-ibang